Balita naman po sa lalawigan, apat ang sugatan sa Bicol matapos masalanta ng Bagyong Aghon. Base sa ulat ng National Disaster Risk Reduction Management o N D R R M C. N D R R M C, may naturang natumbang puno nga tumama sa na dumadaang tricycle. Sugatan ang apat na sakay nito. Bukod sa kanila, mayroon pang dalawang libo't pitong daang apektado ng bagyo sa rehiyon. Higit limandaan sa mga ito ang pansamantalang tumutuloy sa evacuation centers.
Sa lalawigan po naman ng Quezon ay yano ay nagdulot ng malak- malalim na mga pagbaha. Ang malakas na ulan ng uh, Bagyong Aghon sa bayan po naman ng Tiaong. May mga motor- motorsiklong tumirik matapos nga pong tangkaing tumawid sa Maharlika Highway. Sa taas ng baha, napaatras ang ilang mga kotse at nag-alinlangan na lumusong sa baha. Umabot ng halos dalawang kilometro po ang tukod ng traffic sa Maharlika Highway bandang alauna ng hapon kanina. Ngayon po stranded ang ilang commuters na inabutan po ng baha. Sa Sariaya, Quezon naman, halos padapain po ng malakas na hangin ang isang sagingan. Kitang-kita ang pinsala ng mga sa, na iniwan sa mga puno doon. At ayon po sa Office of Civil Defense sa Calabarzon, may mga pamilya nang inilikas ayon sa mga reports na natanggap nila mula sa mga lokal na pamahalaan.
Nag-aalala naman ang mga taga-Guinobatan sa Albay na baka lumubog sa baha ang kaisa-isang tulay dahil sa ulang dala ng bagyo ng, uh, Bagyong Aghon. Biglaan kasi ang taas ng tubig sa ilog mula sa mga matataas na barangay. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Guinobatan, simula twenty twenty-two, limang, limang beses na ngang nasira ang tulay. Target nilang magawa na ang bagong tulay sa susunod na taon. Sa Sorsogon naman, pinahintulutan na ang biyahe sa Matnog Port noong Sabado ng gabi. Umabot sa apat na libong mga na-stranded na pasahero dahil pa rin sa bagyo.
Buti nga't uh, hinayaan na yung biyahe ano, at ligtas na. Otherwise, eh, kung hanggang ngayon eh, sarado yung pantalan, mas marami po ang stranded diyan. Nabuwal po naman ang malalaking puno ng akasya sa harapan ng isang simbahan sa Taytay Rizal kahapon ng umaga. Natumba sa lakas po ng ulan at hangin na hatid ng Bagyong Aghon ang puno ng higit ng isang libong taon ang tanda. Nabagsakan nito ang isang nakaparadang van at isa pang S U V. Wala pong na, paulat na nasaktan.
Isang buhawi naman ang nanalasa sa bayan ng Lavezares sa Northern Samar kahapon. Hindi bababa sa labing apat na bahay ang winasak nito. Ayon sa mga lokal na otoridad, nasa labing apat na pamilya o katumbas ng higit limampung residente ang apektado. Pansamantala silang tumutuloy sa barangay hall. Wala namang nasaktan. Nangako na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga naperwisyo ng buhawi.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.